Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React P H. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang pagkakapanalo ng Oklahoma City Thunder sa kanilang Game one laban sa Dallas Mavericks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang may pumirma na nga po agad na player sa koponan ng Los Angeles Lakers. Hindi nga po mga katrops pinahiya ng Oklahoma City Thunder ang kanilang kupunan sa harap ng kanilang mga fans matapos silang manalo ngayong araw sa kanilang Game one laban sa Dallas Mavericks sa score naman seventeen to ninety-five sa pangunguna ng kanilang M V P na si Shai Gilgeous-Alexander na nagtala dito ng twenty-nine points, nine rebounds at nine assists sa kanyang eight out of nineteen shooting. Tinulungan na rin naman nga po siya dito ng kanyang mga teammates na sina Chet Holmgren na kumuha ng nineteen points, Jalen Williams na kumana ng eighteen points, at si Aaron Wiggins na nagtala rin naman ng sixteen points off the bench. Kasama na dyan ang kanyang mga ginawang three-pointer para lumamang ang O K C kontra sa Dallas Mavericks na pinangunahan na rin naman nga po nila Kyrie Irving na nagtala dito ng twenty points at si Luka Doncic na kumana rin naman ng nineteen points. Kaya dahil nga po sa pagkapanalo ng O K C Thunder sa kanilang Game one ay angat na nga po sila ng one zero sa kanilang serye at napatunayan na nga po ng kanilang team na kaya nga po nilang makipagsabayan sa playoff sa kabila ng pagkakaroon nila ng mga batang manlalaro. Pero hindi rin naman nga po sila pwedeng magpakampante o mag-relax dito since inaasahan nga po na babawi sa Game two ang kupunan ng Dallas Mavericks gaya ng ginawa nga po nito sa first round laban sa Los Angeles Clippers. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang may pumirma na nga po agad na player sa kupunan ng Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops nung nakarang araw na mismong si Christian Wood na nga po ang nagsabi sa harap mismo ng media na nagustuhan nga daw po niya ang kanyang paglalaro sa kanyang unang taon sa kanyang hometown team. Mas gusto nga daw po niya sanang hindi siya nagtamo ng injury ngayong season since malaki nga daw po sana ang kanyang naiambag sa kanilang kupunan. Pero kahit na ganun mga katrops, ay natuwa pa rin nga po siya dito since natupad na ang matagal na nga po niyang pangarap. Kaya pinapangako nga po niya na mas mag-i-improve at mas magiging healthy pa ang kanyang pangangatawan sa susunod na season. Ibig sabihin, mukhang gusto pa rin nga po talaga ni Wood na bumalik sa lineup ng Lakers sa pamamagitan ng pagkuha niya sa kanyang natitirang player option sa Los Angeles Lakers ngayong offseason. At base nga po sa kalalabas pa lang na balita ngayong araw, official na nga na pong kinuha ni Christian Wood ang kanyang natitirang player option sa Lakers na nagkakahalaga ng mahigit sa three million dollars para sa next season. Para nga po sa inyong kaalaman mga katrops, nag-average rin naman nga po si Wood sa Lakers ng six point nine points at five point one rebounds per game. Sadyang hindi lamang nga po siya nakatulong sa playoffs matapos siya magtamo ng injury sa kanyang tuhod.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React P H, para sa iba pang story at update patungkol sa N B A. Kita-kits muli sa ating susunod na video.